Okay mga kateknik. Tapos nang butasin itong pader, eh, bali extension ito. Bali katatapos lang namin maggawa. Hindi ko na, hindi na ako nakapag-video. Dito, bali dito ako sa kabilang lifter gumawa kayo ngayon. No? Ginagawa itong likod, bali extension to. Mayroon tayong papardahan sa, meron na tayong papardahan sa may parteng likod. Ano? Extension. Pwede na tayong tumanggap ng medyo tatagal ng mga isang araw, dalawang araw. Wag, sana naman, wag matatagal ng ganun. Bali, anong oras na ngayon? Hindi ko na check kung anong oras. Alas tres na siguro ngayon. Yan o, butas na. May tambak na rin sa, siguro sisementohin na lang. Sisementohin. Iniusog ko muna itong mga ano kasi tatamaan. Ah, medyo banayad ngayon ah. Naka, ilan ba yung customer namin pumasok? Hindi ko na na ano. Iba, puro check up lang. Bali, kita na yung butas doon ah. Mula dito, kita nang kita, kita na. Bali bukas, gagawan yata ng roll up yan. Para may sarado. Kasi delikado pagka walang sarado yan. Baka mamaya may pumasok na magnanakaw. Maluwang-luwang din to.
Ah, palagay ko mamaya maiiwan yung motor ko rito.
Ito na lang.
Hapon na naman. Mamayang alas kwatro, sigurado traffic na yan. Ah, nag-alas kwatro na, na-traffic na eh. Kasi labasan ng mga kateknik. Sa ngayon, maluwag pa. Madilim ngayon sa parte na yun ah. Parteng Marilao, madilim. Parang gustong umulan ah. Dito, dito naman, kukunti lang, kukunti lang ang dilim. May parteng Marilao lang. Malamang babagsak tong ulan na ito mamaya. Gabi na siguro. Pero baka gabi na. Baka makakauwi pa ng di na ulan. Okay, hanggang dito na lang muna yung video natin mga teknik. Bali wala tayong gawa ngayong pahapon. Alas dos pa lang, natapos na natin yung mga ginagawa natin. Alauna pala. Tapos yung ibang nagdatingan, puro check up lang. Oo.